Magbabagong taon na pero marami pa rin hindi napoproseso na bangkay sa Tacloban, Leyte. May mga residenteng nagrereklamo na rin dahil sa amoy. Nakatutok live si Salima Refran. Salima?
Pia, matapos nga ang Christmas break ay pinagpatuloy na ng NBI ang disaster victim processing sa mga hindi pa nakikilalang bangkay sa Barangay Suhi dito sa Tacloban City sa Leyte. Kanina, 26 na mga labi ang nailibing na sa pansamantalang libingan. Kahit umuulan, tuloy ang trabaho ng two-man NBI skeletal team sa processing center. Ang mga bangkay isinilid sa mga panibagong cadaver bag. Ang mga naproseso na, inihandang ilibing. Di kalayuan sa lugar ang bahay ni Norma Lugarto.
Dahil sa amoy na ano na hindi sila nakakakain ng mabuti.
Ginagawa ho namin yung lahat na makakaya namin kahit na Christmas vacation. Talaga yung opisina namin hindi nagpabaya na mawala ng tao rito.
Ito yung temporary mass grave dito nga sa Barangay Suhi sa Tacloban City. Hindi pa ito natatabunan ng lupa. At dahil nga sa tuloy-tuloy na mga pag-uulan, naipon na yung tubig at yung mga bangkay, nagsilutangan na. 418 na ang naproseso mga katawan. Mahigit 500 pa ang naghihintay na maproseso. Alas 3 ng hapon ang simula ng loading ng mga bangkay. Maski mga miyembro ng media, tumulong na sa pagbubuhat ng cadaver bags. Pasado alas 4 nang may nagbasbas na pari at nilibing ang mga bangkay sa mass grave sa Holy Cross Memorial Gardens. Pia, mahigit 2,400 na nga yung nare-recover ng mga katawan ng lokal na pamahalaan at sa pinakahuling tala, 1,700 pa ang nawawala. Matapos nga ang bagong taon na inaasahang buong puwersa na ng NBI Disaster Victim Identification Unit ang magtutulong-tulong para nga sa mas mabilis sa pagproseso sa mga labi. At yan ang latest mula nga dito sa Tacloban City. Pia?
Maraming salamat, Salima Refran.